Ano, talagang karga lahat.
Wala kita pagtulungin natin yung tao natin. Oo.
Ito po yung massive clearing operation ngayon sa Onyx sa Manila. So lahat ng mga illegal parking, obstruction, mga kalat, basura, ito may mga tent pa dyan, no? Tatanggalin lahat yan. So inaaraw-araw na para yung clearing operation ito ng Manila LGU. Pero ito ngayon, joint operation, kaya maraming matatanggal ngayon dito. At ito po yung 2025 edition natin ng MMDA clearing operation. Tanggal yung mga basura dito. Oh. Abay, no, hakot talaga, bilis dito. Tanggal. Lahat ng mga ako nito. Construction, tanggal. Ito. So nakaraan kami, pinuntahan natin yung clearing team to dito eh. Lampas talaga yung mga kadyan. Mga kahoy. Yung clearing dito kabayan, no? Talagang karga lahat.
So kasama sa tinatanggal ngayon dito yung mga basura. Ito kasing problema dito sa mga kalat na yan. Pinapatagal nila sa may bangketa, hindi agad tinatapon. Hanggang sa nabubulok at napupuno. Tingnan mo naman yung nangyari dito, di ba? So kwanto, parang ang hinahakot dito kasama na rin yung mga basura na iniiwan. So parang naging habit nila dito na tambakan ng tambakan yung bangketa hanggang sa dumami at maging dugyot. So kita mo yung mga iba dyan, hindi na mabibenta yan eh. Talagang basura na yan, literally na dito lang iniwan sa bangketa. Kaya ito, hinakot lahat yan.
Barangay daw. So, ano na masasabi niyo nakita niyo si Sir Gabriel?
Okay naman po sa amin.
Ah, okay lang. Okay lang sa inyo yung ginagawa niya? Okay. Yes.
Tayo na pala ito, no?
So, mga halaman.
Yung mga halaman dyan, no? Grabe na dito inilagay. Ginawa kasing garden yung bangketa. Dito mo lang makikita kabayan yung bangketa ginawang garden. Yan, no? Limas lahat. Grabe. Yan, no? Tindi nito. Bawal pala lagyan ng kanto, sir. Mga halaman.
Sa tao. Doon dumaraan eh. Dapat dito kanila. Kanila to.
Yung mga ganyan, sir, makuha pa nila?
Hindi na, hindi na yan.
Hindi na. Eh, do-donate na yan, sir. Ganun, sir, no?
Yung ano, mas maganda ilagay sa talagang tamang lalagyan ng ano, sa mga island natin na walang Mga halaman.
Okay, sige sir.
Hindi kasi nadadaanan ng tao eh.
Oo nga eh, kasi akala ko parang private, no? Parang bibili ka ng mga halaman dito, oh. Ganun katindi. Sabi, no, iba, limas na to. Tanggal yung mga obstruction. Pag mga ganyan ka ba, hindi ito, bangketa pa rin yan. Kahit anong gagawin nyo, maliit man or masikip. Sana hindi siya nilagyan, no? Oh, dami natanggal dyan, no? Hi guys, so nandito na tayo sa Bacood ngayon, sa Manila. So dito may nasampulan agad kabayan ito mga sasakyan na naka-illegal parking dyan. Pwedeng isampa dito sa tow truck. Ito, kung talaga to. Karga talaga yan. Dami mga tow truck, oh. Tapos ito, tinatanggal mo na itong mga trapal dyan na nakaharang. Yung mga ganito kasi kabayan, lagi, lagi tinatanggal nila yan. Na nagkukos ng ako dyan, obstruction. Ito, oh. Daanan kasi ng tao yung bangketa nandito, oh. Ayan, oh, limas lahat, oh. Ay, nilagyan din pala ng kon dito, mga paninda sa bangketa, oh. Nasa tow truck. Kapag unattended. Ang dami mga kon dito kabayan, tow truck na dala ng MMDA ngayon, no? Nasampulan, no. Ano, karga lahat, oh. So, ganyan pala yung proseso ng paghahakot nila ng sasakyan kabayan, no. So, kulin, isang tow truck, isa. Ito yung pinaka-effective talaga kabayan ng pagtanggal ng mga ano, illegal parking sa kalsada. Talagang kanyan, diretso impounding area. Di ba? Malaki-laki din ang multa niya. Nandun na yata yung multa, oh. Kaya kabayan na, ito kabayan na hanggat maaari, pag may sasakyan, may ikon kayo, sariling garahe. Karga na yung obstruction, oh. Kasi matindi dito, oh. Ginawa ang kon kabayan dito, oh, yung bangketa. Nilagyan ng kon, mga aso. Ayun, yung grabe dito, oh. May mga tayo. So, update kami sa Bacood Pan tayo. Ito yung may-ari kabayan, tinan mo, oh, di ba? Ito yung ayaw ni Yorme dyan. Talaga may mga etchas. Nasira yung bangketa eh.